Good evening, guys! Welcome back to our channel, Ofw Couple Macau Vlog. Today's video guys, andito kami sa my park. Ayan, iikot-ikot namin kayo dito.
Oh guys, na ibon dito nanghuhuli ng isda.
Sundan nyo kami guys.
Sana makuhanan ko siya ng malapitan na ano, na makahuli siya ng isda. Baka lumayb na.
Ay, oo nga, ayan na, ayan na. Ay, let's go. Andiyan na guys, kakain na ng isda ang ibon. Hala, ayan na. Guys, nanggigigil na yung ibon, kakain na ng isda. Na nagasayaw-sayaw na siya pang.
Inaabangan niya nga.
Oo. Hala. Tuwang-tuwa yung dalawang ano dito guys, dalawang Chinese.
Inaantay lang ng isda na lumiwan.
Parang na-amaze. Ay, ayan na.
Ayun na siya, nahuli na.
Ay, ay, nahuli nga.
Ayun na naman.
Ayun, nakatalo na. Hala.
Oh. Masaya. <laughs> Okay. Nakadalawa siya. Ayun, sana nakuha na natin yung pag-dive niya.
Oh.
Okay guys.
Guys, ando na yung isda ay natangay.
Ayun siya, oh.
Hindi nakuha?
Nandito ulit tayo sa park. Hahanapin natin ulit si Ibon. At kagabi na andito siya. Hanapin natin. At kasi kagabi, nanghuhuli siya ng isda. Yung maliliit na isda, ito may pagong pa oh. Ayan, si Pagong. Nanghihingi ng pagkain. May panggabi na ibon dito, naghahanap ng mahuhuling isda. Ayan siya. Ah, ayun. Ayun ang ibon. Ayan oh. Ayan siya oh. Ayan ang ibon guys. Ayan siya. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Nagkita ulit tayo, kaibigan. Sige. Pakita mo sa akin yung galing mo manghuli ng isda. Tara dali, tulungan kita. Bubugawin ko isda palapit sa'yo. Ay, nakaabang siya. Wala namang maliliit na isda. Puro malalaki yung lumutang. Ayan, may malaking janitor fish. Huwag mo lapitan. Lilipad yan.
Nakatingin niya eh.
Sabihan mo smile.
Ala, lumipad na.
Ayun o, lumakad na siya.
Sagwan.
Lilipat yan doon sa kabila.
Alam niya may tao eh.
Hindi, may tao doon eh. <clears throat> Ayun oh, may nakita pa naman siyang maliit.
Kainin yan.
Ayun oh, may maliit oh. Ayun oh. Dali, abot mo yan.
Kainin yan.
Dali, halika dali. Ayun siya guys oh. Ayan ang ibon oh. Kagabi nakita ko to, nakadalawang isda siya kagabi. Sana makahuli siya ngayon. Ayan ang ibong panggabi.
Ayan guys, si Chef natutuwa sa ano.
Tuwang-tuwa ako dyan sa ibon na yan eh. Ayan oh, mayroon pa siyang uban sa likod. Ayan, tignan natin. Ipo-focus ko.
No.
Sana wag siyang
Ayan yung ibon guys.
lumipad ha.
Dito kami kagabi.
Ayan, ayan siya oh.
<laughs> Tapos nakakain siya ng... Nakakuha siya ng isa kagabi, dalawa.
Nakadalawang isda yan kagabi. Dalawang huli niya kagabi.
Hindi pa siya hinanap namin. Andito ulit. Pero doon siya sa kabila.
Ayan kasi yung mga isda na hinuhuli niya.
Doon siya nagtambay.
Ito malalaki. Meron kasing maliliit na tilapia dito. Ayun ang inaabangan niyang lumapit. Ayan oh. Ayan ang mga isda. Ayan siya. Sana may lumapit na maliit. Yun nga lang, mag alas 10 na kasi dito. Tulog na ata yung maliliit na isda. <clears throat> Sige, abang-abang lang ibon. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Doon talaga
Samahan kitang mag-abang na makakain mo.
Pang mahangin na. Ano yan? Parang uulan.
Hindi yan. Ayan siya oh. Meron kasi, ayan, dalawa. May isang tilapia saka dalawang ano, dalawang koi. Hindi niya naman kayang kainin, malalaki. Ano, ang laki ng tilapia eh.
Ang di ako ni Pongka, di ba?
Ah.
Ang video ko na to sa kanyon.
Wala talagang lumapit na maliit.
Ayaw na nga kasi natakot.
Ay, wala na. Ibon, lipat. Lapitan mga mang. Paliparin mo papunta doon sa kabila. Dali.
Yung.
Lipat. Yung ibon. Doon yan sa kabila kasi maliwanag doon.
Ay, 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 guys, lumipad na.
Ayan na siya, lumipad na.
Guys, lumipad na yung ibon. Nandun na naman.
Ah, tara, sundan natin siya doon. Sundan natin siya doon. At doon siya manghuhuli. <laughs> Nanghuhuli ng isda yan. Kagabi nakadalawa siya eh. Oo. <laughs>
Asa na?
Ayun. Ah, tara, sundan natin si Ibon.
Wala na.
Ayun oh. Sundan natin si Ibon dito kasi dito hindi dito marami maliliit na isda eh.
Doon sa maliwanag?
Doon kasi sa pinestuhan niya wala. Puro malalaki. Dito siya oh. Wag lang natin siyang guluhin. Wag natin siyang guluhin. Hindi ka namin guguluhin. Ayan, sana may maliliit. Ayan siya oh.
Ay, oo nga.
Ayan ulit siya oh.
Ano siya, guys, oh. Diba dito pala yan siya lagi sa gabi. Yung ibon na yan.
Sana makahuli siya.
Baka nauubos na yung isda dahil sa kanya.
Hindi ah.
Kinakain niya yung mga ano, maliliit.
Dami yan.
Ha?
Dami pa yan.
Malaking isda o kainin niya. Yan, yung puti.
Hindi niya kaya yan. Malalaki yan. Meron naman nandun kasi sa madidilim. Hindi niya abot.
Nakatulog na siya eh.
Ayun. Ayan oh. Ayan. May lumapit.
Pang lotus eh, di ba, Pang?
Oh. Ayun, may lumapit. Kaso, hindi huminto. Lumapit na sana eh.
Ha?
May lumapit na sana. Anong tawag sa inyo sa ibon na ito? Paki-comment po sa baba. Ayan oh, meron siyang nag-iisang uban sa likod.
Wala na mga bulaklak.
Ang haba-haba. Ayan. Sana may lumapit para makita natin kung paano niya hulihin. Abang-abang lang muna tayo. Ayan oh, naglapitan na yung mga koi. Mga koi fish. Ayan oh.
Baot ng Pang.
Ayan na siya oh. Ayan oh. Dami nila.
Tilapiyang maliliit lang kasi kaya niyang kainin. Ayun oh, meron doon. Nandito banda sa madilim eh. Kagabi, dalawang dive ginawa niya eh. Busog sa kagabi, ngayon wala siyang mahagip oh. Meron na sa malapit sa kanya, masyadong maliliit kasi. Ayan. Ayan, marami, marami namang isda. Ayun oh, maliliit nga lang masyado.
Ano man?
Yung isdang maliliit, maliliit masyado kasi.
Ha?
Maliliit masyado.
Ano maliliit masyado?
Ayun yung malapit sa kanyang isda. Ayan oh. Wala talagang lumapit na maliit na ano, tilapia. Hello.
Picture ni. Ano naman eh? Yung kalit, di man mo kuan.
Antay-antay tayo. Antay-antay lang. Antay-antay lang. Tiyaga-tiyaga lang, ibon.
Tanaw pa. Pang.
Ganyan talaga ang hanap buhay. Nakukuha yan sa tiyaga. Ako nga, magpipitong taon na akong nagtsatsaga dito, kaaantay.
Sa.
Ayun, ayun na. Humaba na yung liig niya. Ayun oh. Humaba na yung liig niya.
Ano?
May nakita siya. Ayan. Ayan. Ayan.
Eh, ready na.
Tingnan natin kung kaya niyang. Ay, lumayo. Lumayo sa kanya. Ayan si ano, si koi fish na baluktot ang buntot. Ayan oh.
Baluktot?
Ayan oh, baluktot ang buntot.
Ay, oo nga.
Oh, ayan. Kagabi nakita ko rin yan.
<laughs> Guys, tuwang-tuwa talaga si Chef dito, guys.
Ayan, antay-antay lang tayo.
Kulang man sa chef kasi yung kagabi eh.
Saan ba't may lalapit din diyan?
Oo nga.
Yan.
<coughs>
Antay-antay lang, kaibigan.
Moves.
Pag nakahuli ka, uwi na ako.
Share para
<laughs> Sabi niya, ang lalaki naman ng lumapit sa akin, hindi ko naman sila kayang lunukin. Malaki pa sila sa katawan ko. Ayan oh, ang lalaki ng isdang nasa tabi niya. Ayun, may lumapit na maliit-liit. Masyadong maliit.
Hmm?
Naliitan siya. Ayaw niya kunin yung maliit masyado. Ito, tinitignan niya kaso janitor fish naman. Ayan oh. Ayan. Nawala na si ano, baluktot. Hindi ka nagdala kasi ng tinapay eh.
Oo nga. Kalimutan ko eh.
Hagis ka sana ng tinapay dyan, di napagalitan tayo ng guard.
Okay lang ang bread ah. Bigay nga din kami dito dati.
Hindi, bawal nga dito. Sila lang nagpapatuka.
Ha?
Sila lang nagpapatuka.
Sino sabing bawal? Hindi naman.
Mahulog yan.
Di manggot.
Ayan.
Ha?
Wala pa talaga, wala pa siya.
Ito lang ako antay-antay sa kanya. Kasi nanggigigil na yung ano, yung ibon talaga as in.
Ayan siya. <clears throat>
Parang gutom na talaga siya. Dalawang gabi na kayo pabalik-balik dito, guys.
Part 2 na ito.
Yung nguso niya nakaano na talaga.
Wala nga siya. Ayun na, lumipat na.
Ay, lumipad na.
Wala na.
Tara na.
Andun na siya sa kabila. Ikutin ko dito. Doon ka na.
<laughs> Ano guys, lumipad na yung ano, yung ibon.
Andun na, wala siyang nahuli.
Wala siyang nahuli.
Ito yung koi fish na baluktot ang buntot. Oh.
Wala siyang nahuli.
Ayan oh. Ayan.